Kamusta na nga ba ang mga kabataan? Marami na ang nagbago sa mga kabataan ngayon dahil madami na rin ang nagbago sa panahon.
Marami sa mga kabataan ngayon ang nalululong sa tinatawag na social media at online games.
Ang mga social media o online games ay nagsilbing libangan ng mga kabataan na humantong sa pagkahilig at pagka-adik nito.
Maraming nakakahikayat ang mga social media dahil nakakakilala ka rin dito ng kaibigan. Ngunit makakapagpasama ka rin dito sa'yo dahil sa mga paboritong tao.
Dahil sa social media o online games, nakakalimutan na ng mga kabataan ngayon ang mga kailangan nilang gawin katulad ng takdang aralin at mga gawain sa bahay na dapat nilang gampanan.
Dahil din sa social media, madami sa mga kabataan ang hindi nakakapag-focus sa pag-aaral na ang kinakalabasan ay ang pagkabagsak o pagkababa ng kanilang grado.
Natututunan na ang iba ay dapat hindi. Tulad ng panonood ng malalaswang panoorin at hindi maganda sa paningin, tulad ng pagmumura at pagpo-post ng hindi magaganda.
Kaya malaki talaga ang nagbago sa mga kabataan ngayon. Malaki ang impact sa kanila ng mga social media at online games at kung ano-ano pa. Kaya ang mapapayo namin kapang-apat na baitang ay huwag hayaan na maadik o mahilig sa mga ganitong bagay. Kailangan ay bigyang pansin ang pag-aaral at pagtulong sa pamilya.
Kaya naman dapat tayo ay mag-aral ng maigi at mag-focus dahil ang mga ganyang bagay ay nakapaghihintay sa atin.
Lagi niyong tatandaan na hindi maganda sa ating mga kabataan ang malulong sa mga social media o online games dahil maaari rin itong maging karamdaman.
Ako'y may tanong sa inyong lahat. May natutunan ba kayo sa aming mga sinabi? Sana ay meron.